Uy, Xander!
Uy! Hi!
Saan ka gagaling?
Nagkakamit ako nanonood ng GomBurZa.
Ah, talaga?
Oo.
Hindi. Ano yun? Ha?
Ha?
Ha? Ha? Hindi ko nasaktan yung pelikula.
Ah, talaga?
Ngayon? Oo.
Sige, explain namin.
Sige. Ah, oo.
Pero meron muna akong kunin sa bahay. Sige, bye!
Sige, sige. Paalam.
Ay, teka. Nasaan si Xander? Ah, meron sa bahay niya dahil meron siyang nakalimutan.
Ah.
Alix, pwede mo na ba i-explain yung pamagat?
Ah, sige, sige.
Pelikula dahil naiugnay ito sa tatlong martir at kanilang mahalagang papel sa ating kasaysayan. Ay, teka lang. Pwede ba tayo umupo na? Sige, go. Nakatawag ito ng pansin sapagkat naiuugnay ito sa makasaysayang simbolo at pahiwatig na pagkakaisa at sakripisyo, kagaya ng pagmamahal. Sila, ang sakripisyo nila ginawa ng gabay, pero ang sakripisyo natin hindi naman pinansin.
Uy!
Uy, Xander!
Uy, sorry natagalan ako.
Oo.
Na-explain mo na ba?
Ah, yung pamagat pa. Bakit?
Ah, pwede mo ba i-explain yung kwento? Ah, sige, tanong natin kay ChatGPT.
Ay, pwede pala yan?
Oo!
<laughs> Bakit hindi ko yan ginawa kanina?
Sa ChatGPT, na ipinakita daw ng GomBurZa ang pagkamartir nina Padre Gomez, Burgos at Zamora sa mas bago at cinematic na paraan, kasama pa ang mga pinagmulan gaya na kay Hermano Pule. Bagamat hango sa kasaysayan, hindi ito nakakasawa at nakakapukaw ng interes sa mga hindi gaanong kilalang detalye. Malinaw at makatotohanan ang pagkakwento. Ngunit ayon sa ilang kritiko, may mga bahagi na kulang sa bigat ng emosyon. Gayunpaman, napapalalim nito ang pag-unawa sa kasaysayan at nagbibigay ng mahalagang mensahe sa mga manonood.
Eh, ano naman ang tauhan?
Oo nga!
Tanungin ulit natin si ChatGPT.
Tara?
Tumampok ang pagganap ni Cedric Juan bilang Padre Burgos dahil sa lalim ng kanyang karakter. At nanalo siya bilang Best Actor sa M M F F twenty twenty-three.
Ah. Talaga?
Oo! Malakas din ang impresyon nila Dante Rivero bilang Padre Gomez at Enchong Dee bilang Padre Zamora. Nakakuha nominado na bilang Best Supporting Actor. Bagamat mas kaunti ang papakita sa, sa karakter ni Zamora, pinuri ang pagiging makatotohanan ng mga tauhan sa dialogo, paggamit ng wika at paglalarawan ng kolonya ng Manila.
Mm.
Kasama ang suporta ng iba pang artista tulad nila Piolo Pascual at Elijah Canlas para Padre Burgos.
Oh. Uy, mag-walking muna tayo.
Oo nga.
Sige, tara.
Pero kumuha muna ako ng tubig.
Ah, ah sige.
Pwede mo ba ipala- ipaliwanag yung tema?
Ah, sige. Tara.
Malakas ang hatid nitong damdamin, galit, desperasyon, at lungkot na tumimo sa mga manonood.
Ah.
Nood. Kaya marami ang naiyak, napaisip at napalakpak. Nanatili itong mahalaga sapagkat ang pag-alala sa nakaraan ay nagbibigay inspirasyon para sa pagbabago sa kasalukuyan.
Ano yung dialogo ginagamit nila?
Ang dialogo nila ay naisaayos ng maayos ang paggamit ng wika sa pelikulang GomBurZa.
Mm.
Gumamit ito ng Espanyol upang ipakita ang kapangyarihan ng mga Kastila at Tagalog para sa identidad ng mga Pilipino. Ang mga salita ay naaangkop at akma sa panahong kolonyal.
Ah.
Naipakaya, naipakita ang bigat ng emosyon ng hindi nagiging bulgar. Ang dialogo ay malinaw at angkop sa, ide- sa edad ng target sa manunood, lalo na sa kabataang mag-aaral.
Mm.
Kaya't madaling naunawaan ang mahalagang aral ng pelikula.
Maayos ang pagkadirihe ng GomBurZa na nakatuon sa mahalagang insidente upang mapanatili ang tensyon at tema ng kasaysayan. Gumamit din ito ng visual effects at nagwagi ng Best Visual Effects sa M M F. Bagamat may ilang eksenang itinuring ng netizens na hindi gaanong pulido, tulad ng mga V F X moments nina Gloria Diaz.
Ang mga tagpuan tulad ng Intramuros, Tayabas Basilica at Taal Basilica ay pinili dahil sa kanilang historical na kahalagahan. Mataas din ang kalidad ng produksyon mula sa mga kasuotan ni Steve Salvador hanggang sa production design ni Erickson Navarro na tumpak na naglarawan sa panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ang ganda ng Intramuros, pero mas maganda ka sa mga mata ko. Mm.
A few moments later.
Uy, andito pala kayo.
Uy!
Nasabihan mo na ba si Honey tungkol sa musika at tunog?
Wala pa.
Ah, sige, umupo muna tayo.
Ah, sige, sige.
Sige, sige. Alam niyo ba na epektibo ang musika at tunog ng GomBurZa?
Talaga?
Talaga? Ang scoring ni Teresa Barrozo ay masinig at nakapagtingkad ng emosyon, lalo na sa eksenang pagbitay. Pero pinuri rin ang sound design dahil sa malinaw na dialogo, haunting na tunog ng garote, at angkop na pagbabago ng tunog na nagpalalim sa damdamin ng bawat tagpo. Ang tunog ng katotohanan ay mahirap patayin, tulad ng isang himig na nanatili sa isip natin. Sa isip natin!
Iisip natin!
One eternity Later.
Uy! Hi! Nag-gets ko yung GomBurZa! Talaga? Explain mo nga! Sige, sige, tara na!
Ang pelikulang GomBurZa ay katagpuan na, na naglarawan sa pagkamartir nina Padre Leandro Lopez, Jose Burgos, at Francisco Zamora.
Correct!
Angkop ang pamagat sapagkat agad itong nagdadala ng bigat at simbolo ng pagkakaisa at sakripisyo.
Oo!
Tawag ito ng pansin at puno ng mga pahiwatig na sumasalamin sa kawalang katarungan at pang-aapi na noong panahon sa kolonyalismo.
Kolonyalismo Espanyol. Ay, honey, parang uulan na. Ay, hala, sige, doon na lang tayo sa punuan. Sige!
Naisaalang-alang ang wika, kasuotan, at tagpuan na tumugma sa kasaysayan, habang mahusay din ang sinematograpiya, ilaw, at tunog na, na nagpalalim sa emosyon ng mga manonood. Tumampok ang pagganap ng mga pangunahing aktor, lalo na si Cedric Juan bilang Padre Burgos, na nagbigay ng mako- makatotohanang karakter.